Nagpasaklolo sa N B I ang isang babaeng sinisiraan ng mga dummy account sa Facebook.
Ang masaklap, pati ang menor de edad na anak ng babae, dinadamay at inaatake ng mga troll account.
Nagpo-post din daw mga ito ng malalaswang edited na mga litrato ng kanyang anak. Nasa frontline ng balitang yan si Faith Del Mundo, exclusive.
Hindi na halos makatulog at apektado ang kabuhayan ng kwarenta y uno anyos na babaeng ito nang dahil daw sa mga mapanirang post sa Facebook. Limang account daw na mapawang hindi niya kakilala ang bumabanat sa kanya.
Sinasabi po kasi nung dummy account na scammer daw ako. Yung negosyo ko po talaga yung ano, yung apektado. Wala, wala na akong mabenta. <laughs> Tapos wala na din nag-i-inquire sa akin.
Ang mas hindi niya matanggap, pati ang kanyang menor de edad na anak, dinadamay ng dummy accounts. Bukod sa pagpo-post sa mga masasakit na salita, nagpo-post din daw ang dummy account ng mga edited na hubad na larawan ng disisiyete anyos niyang dalagita. Pinagbabantaan rin daw ang kanyang anak.
Sinasabi niya po is, ano, haharangan niya yung mga anak ko, sasagasaan, tapos aabangan niya sa school, tapos ano, ah, papabugbog niya, hahambalusin daw niya. Pag nakita daw po niya yung mga anak ko, hahambalusin niya.
Dahil dito, hindi na rin makapag-aral ng maayos ang dalagita. Hiling ngayon ng biktima, matukoy na kung sinong nasa likod ng mga post at tuluyan itong mabura sa social media.
Kasi marami na po siyang nasira. Tap, marami nang ano eh, marami nang nadadamay. Hindi lang po kami, pati po kasi mga kapatid ko, damay na. Gusto ko na pong maipatanggal yun para makapaghanap buhay naman ako ng maayos.
Wala pa raw maisip ang biktima kung sino ang posibleng nasa likod ng mga mapanirang dummy accounts. Nangako naman ang National Bureau of Investigation na tutulungan ang biktima. Mabilis naman daw na nakikipagtulungan ng mga social media platform sa mga ganitong kaso, lalo't may menor de edad pang nadamay. Babala naman ng N B I sa mga nanloloko at nanghaharas online.
Kung uh, uh, kaya niyong gawin yan sa iba, kaya din gawin yan sa mga <laughs> mahal sa buhay nyo. Baka makita nyo at the end of the day, nasa kulungan na kayo.
Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.